Maraming tao ang walang magandang pag-unawa sa kung sino sila at kung ano ang kanilang nararamdaman. Natatakot silang gumawa ng anumang bagay na iba kaysa sa inaasahan ng lipunan sa kanila. Takot na kontrolin ang kanilang buhay, nagdududa sa kanilang sarili at sa kanilang mga kakayahan. Kaya sinusunod nila ang mga rules, pinamimigay ang kanilang kontrol at itinitikom ang kanilang mga bibig. Wala sila ng kung ano ang meron ang mga introvert. Ang enerhiya na nagtutulak sa kanila na makamit ang mga bagay na hindi naisip ng sino man na magagawa nila. Nagbibigay ito sa kanila ng lakas ng loob na pagtagumpayan ang mga imposibleng sitwasyon at kumpiyansa na talunin ang kanilang pinakamalaking takot. Dahil din sa enerhiya na ito na ang ilan sa kanila ay nagiging mapanganib. Ang isang mapanganib na introvert ay hindi isang taong nakakatakot o bayolente. Sa halip, sila ay effortlessly confident, may kakayahan at malakas. Nagtataglay sila ng ganap na kontrol sa kanilang sarili at sa kanilang mga desisyon upang mapatnubayan nila ang kanilang buhay sa anumang direksyon na gusto nila. Disiplinado sa kanilang pamumuhay, inaako ang responsibilidad sa kanilang mga pagkakamali at higit sa lahat, lubos na naniniwala sa kanilang kakayahang lumaban at magtagumpay. Narito ang mga dahilan kaya nagiging sobrang mapanganib ang kahit sinong introvert. Number 1. Handa sa digmaan. Kapag napunta tayo sa isang hindi pamilyar na sitwasyon, walang makakapagsabi kung ano ang maaaring mangyari. Kadalasan walang dahilan upang mag-alala. Ngunit kapag lumitaw ang isang conflict, ang isang mapanganib na introvert ay laging handa. Hindi sila magiging madaling target. Saan man sila pumunta, nananatili ang kanilang awareness at nananatiling mulat sa kanilang paligid. Sa ganung paraan, kung may emergency man, nananatili silang kalmado at kontrolado ang sitwasyon. Simple lang naman, kung palagi kang handa, walang makakahuli sa'yo. Habang ang iba ay nagpapanik, naililigtas ng mga introvert ang kanilang sarili o ang iba pa kung kinakailangan. Kahit na hindi kailangang kumilos, ang isang taong handa sa digmaan ay walang dapat ikatakot. Number 2. Ang Rule of Creation. Karamihan sa mga tao ay nasisiyahan sa paghahanap ng mga bagong bagay. Palagi silang kumukuha mula sa mundo, humihingi ng higit na kailangan nila at nagbibigay ng kaunti. Ang mapanganib na introvert ay nabubuhay ayon sa rule of creation na ang isang tao ay dapat magbigay ng higit pa sa kanyang kinukuha, lumikha ng higit pa sa kanyang sinisira at lutasin ang higit pang mga problema kaysa sa kanyang idinudulot. Ang rule of creation ay isang gabay na prinsipyo para baguhin kung paano ka nakikipag-ugnayan sa mundo at sa mga tao sa iyong paligid. Sa halip na humingi ng higit pa, iniisip ng mga introvert kung ano ang maaari nilang ibigay at kung ano mga problema ang maaari nilang lutasin. May kapangyarihan tayong magdisenyo at lumikha ng uri ng mundo na gusto nating tirahan. Kaya bawasan ang pagkuha at simulan ang paggawa.
Number 3. Peak Mindset. Ang isang mapanganib na introvert ay hindi komportable na nasa gitna lang. Hanggat maaari, umaakyat sila sa tuktok. Sinusubukan ang kanyang mga kakayahan at nakikipagkumpetensya laban sa iba para sa mga pagkakataon na maging mahusay. Sila ay nagsusumikap para sa pinakamataas na posisyon, ang pinakamaraming responsibilidad at ang pinakadakilang pagkakataon dahil naniniwala silang kaya nila at mararating nila ang tuktok. Ang mindset na ito ang nagbibigay daan sa kanila na bumuo ng kumpiyansa, magkaroon ng respeto at makamit ang walang kapantay na tagumpay. Habang ang iba ay nagsusumikap para sa kaginhawaan at madaling buhay, ang isang mapanganib na introvert ay patuloy na nagsusumikap hanggang sa maabot niya ang rurok. Gusto nilang maging pinakamahusay sa anumang ginagawa nila. Nagsisikap para sa pinakamataas na posisyon sa trabaho, nag-workout hanggang sila na ang pinakamalakas na tao sa gym. Ano man ang mga kasanayan o hilig na pinahahalagahan nila, hindi sila nananatili sa anumang bagay na mas mababa kaysa sa pinakamahusay. Dahil dito, ang makapangyarihang mindset na ito ay ginagawa silang unstoppable. Number 4. Malayang pagpapatunay. Maraming tao ang labis na nag-aalala sa mga opinyon ng iba. Kapag may pumupuna sa kanila, iniisip nilang baguhin kung sino sila para lang mapasaya ang iba. Ngunit nagdudulot ito ng pinsala sa kanilang kumpiyansa at pagpapahalaga sa sarili na nag-iiwan sa marami na nagpupumilit na maunawaan ang kanilang sarili at ang kanilang mga halaga. Ngunit ang isang mapanganib na introvert ay nagbibigay sa kanyang sarili ng lahat ng pagpapatunay na kailangan niya. Sila ay proud at tiwala sa kung sino sila kahit ano pa ang sabihin ng sino man. Sa madaling salita, iniiwas nila ang kanilang sarili mula sa mga opinyon o inaasahan ng iba. Dahil sa kanilang malalim na intrinsic na kumpiyansa, maaari silang maging makapangyarihan, ambisyoso at assertive. Hindi sila humihingi ng pahintulot o pag-aproba upang ituloy ang kanilang mga layunin dahil ibinibigay nila sa kanilang sarili ang lahat ng pagpapatunay na kailangan nila. Number 5. Pisikal na maabilidad. Nakukuha ng isang mapanganib na introvert ang malaking pagtitiwala hindi lamang sa lakas ng kaisipan, kundi pati na rin sa kanilang mga pisikal na kakayahan. Hindi lang sa pagpapalakas ng kanilang isip, nagiging mapanganib sila dahil sa patuloy na pagsasanay sa kanilang katawan at pagpapalakas ng kanilang mga pisikal na abilidad. Nagkakaroon sila ng tunay na tangible strength na nagbabago kung paano sila nakikita ng iba at kung paano nila nakikita ang kanilang sarili. Ang lakas din ng katawan ang nagbibigay sa kanila ng lakas ng loob na harapin ang anumang ibinabato ng mundo. Kung mas malakas ang kanilang katawan, mas kumpiyansa sila sa kanilang nararamdaman. Sila ay malakas sa katawan at kaluluwa at iyon ang dahilan kung bakit ang ganitong mga introvert ay halos hindi matatalo.
Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Joel Estrada Manaog, Tweety Box, Paul Eliakim F. Saldoga, Noli Bangkailan, Karina Akain, Kati, Dennis Gutiza, Jay Lee, Isabel Yap at JC Saez. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6. Tiwala sa sariling opinyon. Ang isang mapanganib na introvert ay hindi pinipigilan ang kanyang opinyon. Sinasabi niya kung ano ang nasa isip niya at naninindigan sa likod ng kanyang mga ideya, kahit na hindi ito isang bagay na gustong marinig ng mga tao. Sinasabi niya ang kanyang mga ideya ng may kumpiyansa kahit na hindi ito masyadong maganda. Bakit? Dahil naglaan siya ng oras upang pag-isipang mabuti ang kanyang mga opinyon. Siya ay maliwanag, konkreto at tiyak. Talagang naiintindihan niya ang mga ideyang kinakatawan niya at kung bakit niya ito kinakatawan. Dahil sa kanyang kaalaman, ang isang mapanganib na introvert ay mangangahas na sabihin kung ano ang hindi sasabihin ng ibang tao. Higit sa lahat, alam niya ang halaga ng personal na kaalaman at pagiging tunay, at yun ang dahilan kung bakit siya ay isang tunay na mapanganib. Number 7. Mahusay sa pag-handle ng pressure. Ang buhay ay puno ng mga stressors at mga expectations. Sa trabaho, halimbawa, maaari mo makita ang iyong sarili sa isang mataas na pressure kung saan ang iba ay umaasa sa iyo upang gumanap sa iyong pinakamahusay. Karamihan sa mga tao ay nahihirapan sa mga sitwasyong ito na gumuguho sa ilalim ng bigat ng mga expectations ng iba. Nawawalan sila ng kontrol sa kanilang mga emosyon at tuluyang nabibigo. Alam ng mga introvert na mahalagang kontrolin ang kanilang stress at mas maunawaan ang kanilang mga emosyon. Sa ilalim ng pressure, ang isang mapanganib na introvert ay nananatiling matatag at kalmado dahil nare-recognize sila kapag binabaluktot ng kanilang emosyon ang kanilang pag-iisip o paghatol. Ang kamalayan sa sarili na yon ang nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan kahit na sa mga pinakapabago-bagong sitwasyon. Number 8. Pinahahalagahan ang katotohanan at mga pangako. Ang mapanganib na introvert ay nakakakuha ng tiwala at lakas sa pamamagitan ng paghahanap ng katotohanan at katapatan sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Kung ang tao ay hindi mapagkakatiwalaan, maaari kang hindi magtiwala sa kanya. Maaari kang mag-alinlangan na umasa muli sa kanya dahil nabigo ka niya noong nakaraan. Ang isang nasirang pangako ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang epekto sa mga tao sa ating buhay. Kaya naman ang isang mapanganib na introvert ay laging tumutupad sa kanyang salita at hindi nangangako ng anumang bagay na hindi niya makakamit. Ang hindi masisirang pagtitiwala na ito ay ginagawa siyang masasandalan ng iba, pinagmumulan ng katatagan sa buhay ng bawat taong mahal niya.
Sa labas ng kanyang mga karelasyon, pinahalagahan niya ang katotohanan at katapatan dahil ito ay batay sa kanya bilang isang individual. Sa lahat ng pagkakataon, alam niyang wala siyang itinatago, kaya niyang maging buo ang sarili niya sa bawat sitwasyon dahil ang katotohanan ay laging nasa kanyang panig. Sa ganitong paraan, ang katotohanan ay maaaring maging isang napakalaking mapagkukunan ng kumpiyansa at pagpapahalaga sa sarili. Kung alam mo kung sino ka at kung ano ang iyong paninindigan, ikaw ay isang mapanganib na tao. Number 9. Kontrolado ang bawat argumento. Sa isang punto, magkakaroon ka ng isang argumento. Makakaharap mo ang isang taong hindi sumasang-ayon sa'yo o gustong kontrolin ka. Sa sandaling yon, tila may dalawang pagpipilian ka, sumuko o lumaban. Ngunit alam ng isang mapanganib na introvert na may isa pang pagpipilian. Sa halip na manalo o matalo, nakikipagtalo sila sa paraang i-neutralize ang mga salungatan at pinaparamdam na ang lahat ay panalo at walang talo. Ang taong nananalo sa mga argumento ay may kapangyarihan, ngunit ang taong kumukontrol sa mga argumento ay mas mapanganib. At number 10, walang pag-aalinlangan. Karamihan sa mga tao ay nahihirapang gumawa ng mga desisyon, malaki man o maliit. Hindi nila alam kung aling landas ang tatahakin, kung paano gugugulin ang kanilang oras o kung ano ang pinakamahalaga. Pinagdududahan nila ang kanilang mga sarili at ang kanilang mga layunin at sa huli ay sinasabotahe ang kanilang mga pagkakataong magtagumpay. Ngunit iba ang ginagawa ng isang mapanganib na introvert. Kapag nagdesisyon sila, ginagawa nila ito ng mabilis at pinaninindigan ang kanilang desisyon. Ngunit hindi nangangahulugan na ang kanilang mga desisyon ay palaging perpekto. Walang nakakaalam ng tamang sagot sa lahat ng oras, ngunit ang isang mapanganib na introvert ay natutong magtiwala sa kanyang instinct. Kapag lumitaw ang isang problema, tinitimbang niya ang kanyang pagpipilian at pinapayagan ang kanyang instinct na manguna. Kahit na makagawa sila ng maling desisyon, ang determinasyon at paniniwala ay maaaring maging pabor sa kanila. Matuto tayong maging mabilis at decisive at ikaw ay magiging isang mapanganib na tao. Ang mga bagay na ito ay gagawing mapanganib ang sino man sa paligid, ngunit hindi mapanganib sa isang negatibong paraan. Ang ganitong uri ng mga mapanganib na introvert ay may tiwala, may kakayahan, matalino at wais. Sila ang unang tumutulong sa iba at palaging nangunguna sa mga grupo. Alam mo ba yung mga mabuting nangyari sa mga introvert nung sinimulan nilang huwag pansinin ang sinasabi ng ibang mga tao? Panoorin mo dito.